Oh, Mr. Tubod-Tubod, nandiyan ka pala. Good morning po, sir. Ano bang ginagawa mo? Sir, gumagawa lang po ako ng backdrop para po sa cultural presentation ng ating school sa Catbalogan mamayang gabi po. Eh, matatapos mo ba yan hanggang mamayang hapon? Ika-cut out na lang po ito, sir. Tapos na. Sige, ayusin mo yan ha. Kailangan pag nakita ng mga tao doon, magandang maganda ang backdrop ng stage natin para makadagdag din naman ng points para sa ating school, para sa presentation ng ating school. Sige po, sir. Eh, kumusta naman yung mga performers natin? Yan nga po yung mga estudyante nagpa-practice po para sa kanilang presentation mamaya. Sila ba yan, yung mga nagpa-practice dyan sa field? Opo, sir. Okay, sige. Tapusin mo na yan ha, para ready na tayo para sa presentation ng ating school mamaya. Opo, ready na po. Okay, sige. Kaya mo yan. Magaling ka naman. Sige, alis na ako ha. Opo, sir. Thank you, sir. Okay, yan. Tapos na. Okay na siguro to.